Hello guys, ipapakita ko ngayon sa inyong gabi ay ang tinatawag nating ano tawag nito, kagang o yung crab lang dito sa ano, native dito nga crab. Ayan. Ay, tumakbo na. Tumakbo na siya. Tapos dalawa pala sila, ayan oh. Ayan. Bali maghahanap na yun kung saan siya umuwi, yung butas. Oo. Ano ba tawag sa inyo nito? Sa amin dito sa Capiz, ang tawag nito ay kagang. Ayan, nawala na. Ayan, nagtago na. Meron dito. Ayan na. Ayun, sa sapa lang sila eh. Marami kaya ito sa loob. Gusto ko sana pasukin kasi nga lang ano. Kaya siya oh. Ayan, naghahanap sila ng pagkain pag gabi. Palabas pag araw, nasa butas sila. Ayun. Ang bilis. Masakit din ito mga gat. Ayun, hindi ko na ayun. Nasaan na? Pumasok na siya sa butas. Thank you guys.